Kumusta mga ka-atletiko? Hindi pa tapos si LeBron James sa pag-ukit ng kasaysayan. Pinatunayan lang naman ni King James na kung pagdating lang sa scoring, walang pwedeng kumestyon sa kanyang greatness. Sa laban nila kontra Denver Nuggets nitong linggo, nine points na lang ang kinailangan ni LeBron para maging kauna-unahang manlalaro na makakuha ng forty thousand points sa buong N B A career. Nagbiro pa nga si two-time N B A M V P Nikola Jokic na pipigilan daw nila si LeBron na makuha ang naturang career milestone. Well, kahit pa malakas ang Denver Nuggets, alam naman natin na kung tutuusin ay manilang para kay LeBron ang umiscore ng nine points sa isang laro. Sa kabuuan kasi ng kanyang twenty-one year career sa N B A, siyam na beses pa lang siyang na-limit sa nine points. Kaya naman sa second quarter pa lang ng laban, kaagad nang sinungkit ni James ang record. Hindi nagpapigil kahit mahigpit ang depensa sa kanya ni Michael Porter Junior Sa pamamagitan ng isang spin move, nakakita ng butas si LeBron para sa isang libreng left-handed layup para maging first ever member ng forty thousand points club ng N B A. Sa dinami-rami na ng accomplishments niya sa kanyang career, may halaga pa ba sa kanya ang isang scoring record? Base sa oldest player sa N B A, mayroon pa rin naman daw. No one has done it, and for me to be in this position at this point in time in my career, I think it's pretty cool. But is it the one of the top things I've done in my career? No. Does it mean something? Of course. Why wouldn't it? Wika ni James. To hit feats and have milestones throughout my career, they all mean something to me. Absolutely. Obviously, there's a pecking order of which ones are higher than others, but I would be lying to you if I said no. It doesn't mean anything. It absolutely does. Lahad pa niya. Ngayong nakamit na ni LeBron ang lahat siguro ng pwedeng maabot pagdating sa scoring record, ano pa ba ang next para sa arguably GOAT ng N B A? Kung longevity ang pag-uusapan, kapantay na ni LeBron si Kareem Abdul-Jabbar pagdating sa seasons played. Pero nangunguna pa rin si Kareem sa minutes played na may fifty-seven thousand four hundred forty-six minutes, habang si LeBron naman ay may fifty-five thousand nine hundred fifty minutes. Kung hindi pa magre-retiro si LeBron at maglaro pa sa N B A ng isa o dalawang season pa, hindi malabong makuha rin ni LeBron ang record sa pinakamatagal na pamamalagi sa N B A court. May chance rin si LeBron na makapasok sa top three ng all-time assist leader. ten thousand eight hundred thirty-eight ang career assist ni LeBron, habang ang nasa third spot naman na si Chris Paul ay nasa eleven thousand seven hundred forty-eight. Kasalukuyan na nag-a-average ng seven point nine assists si LeBron. Kaya kung Susumahin sa regular season na may eighty-two games, aabot sa lampas six hundred assists ang pwedeng mai-record ni King James. Medyo challenging lang ito para kay LeBron dahil active player pa rin hanggang ngayon si Chris Paul, kaya naman dumadagdag pa rin ang assist numbers nito. Sa defensive stats naman ay pang eight si LeBron sa steals. Behind siya ng wala pa sa one hundred steals kina Scottie Pippen at Maurice Cheeks. Kaya naman base sa mga numerong ito, kung mananatiling consistent si LeBron at pipiliin pang maglaro kahit sa susunod na dalawang season lang, ay marami pa siyang record na pwedeng basagin. Sa tingin nyo mga ka-atletiko, ano kayang record ang susunod na target ni LeBron? I-comment mo na yan.